Ang sumunod na mga nagdaang araw ay lubhang napakahirap at punong-puno ng pagtitimpit hinahon para kay Zadee. Paano napaka-inconsiderate ni Raquel kung tratuhin pa siya nito'y parang hindi tao. How funny! Paano kabaligtaran ang nangyari? Siya itong nagtuturo at nagpapakahirap, siya pa itong nabubulyawan. Pero wala naman ang iyong problema sa kanya. Ang hindi niya kayang baliwalain, yung sakit na nararamdaman ng kanyang puso tulad ngayon. Mukhang ang sarap ng niluluto niyo. Maluwang ang ngiting nakauwak sa mga labing saad ng bagong lapit na si Halton. Preskong-presko ang binata sa suot nitong boxer shorts na kulay blue at sandong kulay puti. Hapit na pahipit iyon sa malapad na panganwa ng binata. Patikim naman. Hi darling, agad na humalik kay Halton si Raquel. Mainit iyon sa lips. Siyempre naman no, ano kaya? Ako yata ang may ideya ng putaheng niluluto namin. And I'm sure magugustuhan mo ang recipe ito. Matapos ay walang anumang yumakap pa si Raquel kay Halton. Kung may wala siyang nakita, patay mali siyang hinarap na lang niya ang pagluluto. Inilagay ang panghuling rekado dito. Pero ang totoo ay nagpipigil lang siyang huwag mapaiyak. Kailangan kontrolin at sanayin niya ang sarili. Magbulag-bulagan. Magbingi-bingihan. Bakit ba kailangan niyang magpakamartir ng ganito? Gusto lang ba niyang ipamukha kay Halton na hindi niya maaapektuhan at wala siyang pakialam kung maghalikan man ang maghalikan ng mga ito? At ang maharot na si Raquel, sabi pa nga ni Kikay, ang sarap pilipitin ng leeg na parang manika. Paano yung obvious na ipinakikita talaga dito sa kanya na ganoon siya ka-obsessed kay Halton na para bang iniinggit siya nito. Halata niya iyon sa mga mata ng babae. Ano kaya kung ipamukha niya ditong kaya niyang gawin ang ganoong mga pagpi-flirt? O baka nga mahigitan pa niya ito. Siguro nakikinikinita niyang lalo itong magwawala. Ito ngang wala naman siyang ginagawa ay pinag-iinitan siya nito ng husto. Ang malaking tanong, kaya naman kaya niya? Na okay naman kaya iyon kay Halton? Paano kung hindi? Bakit si Zadee ang may hawak ng sandok? Puna ni Halton. Hindi ba dapat ikaw? Paano kang matututo yan? It's easy as pie, darling. You know me naman, hindi ba? Besides, hindi ko naman kailangan humawak ng sandok mo. Paano at may katulong ka pa? Ipinagdiinan pa ni Raquel ang pagkakabanggit nito sa sariling katulong na para bang siya ang pinarurunggitan nito. Eh, hindi ba't masahol pa sa katulong ang turing nito sa kanya? Para na nga siya nitong alipin na anumang sabihin nito'y kailangan niyang gawin. Dahil na rin ba kay Halton kaya siya nagtiis sa pagmamaltrato nito sa kanya? Hindi, sigaw ng utak niya. Kailangan niyang gawin iyon dahil katulong naman talaga siya ng mga ito. Hindi man sa tuwirang turing, pero iyon pa rin ang totoo. Pabaliwalang kumalas si Halton sa pagkakayakap ni Raquel. Lumapit ito kay Zadee. Hello, Zadee, anito. Patikim naman yung niluluto mo. Pwede na ba? Sandali lang po, sir. Saglit niyang iniwan ang niluluto. Kumuha siya ng platito at nilagyan ito. Heto po, sir. Inabot niya yun sa lalaki na iniiwasan niyang mapatingin sa mga mata nito. Salamat. May lambing ang tinig na saad ni Halton. Ano bang tawag sa putaheng ito? Si Raquel ang sumagot. Pork liver with garlic ang niluto sa oyster sauce. Mukhang masarap ah.
Of course, darling. Ako yata ang may ideya ng putaheng yan. May pagmamayabang na saad ni Raquel. Ikaw nga ang may ideya. Si Zadee naman ang nagluto. So ang credit nasa kanya pa rin. Hey, wait. Halatang nainis si Raquel. Bakit ba ang paghihirap lang niya ang napapansin mo? Natawa ng bahagya si Halton. Bakit? Nahirapan ka rin ba? Ni hindi ka man lang humahawak sa sandok. Sabay subo niyon. Masarap nga ah. Komento nito pagkatapos. Alam mo, Zadee, napakaswerte ng lalaking mapapangasawa mo. Napakaganda mo na yung sarap-sarap mo pang magluto. Tila musika yun sa kanyang pandinig. Pakiramdam pa nga niya na walang lahat ang kanyang pagod at mga hinanakit sa lalaki. Pero dapat ba niyang sakyan ang mga pambobola nito sa kanya? Lalo namang nainis si Raquel. Pero tinimpi pa rin nito ang sarili. Isa pa kailangan niyang magpakahinahon dahil kailangan matupad ang lahat ng kanyang mga plano. Kaya sa halip isang pagkatamis-tamis ng ngiti pa rin ang sumilay sa kanyang mga labi. Hayaan mo, Halton, darling. Next time ako nang hahawak ng sandok. Kung bakit naman kasi yung sandok mo lang ang gustong-gusto kong hawakan, di ba? Sinundan niya yun ng matunog na halakhak ni Raquel. Nasiwa si Zadee. Hindi siya sanay ng mga salitang malaswa. Maiwan ko na po muna kayo, sir, ma'am. Itatanong ko po kay Doña Tiding kung maghahain na ako. Sige po. Sa kwarto niya siya tumuloy. Doon niya pinakawalan ang lahat ng kanyang mga hinanakit sa sama ng loob sa pamamagitan ng pag-iyak. Ano ba ang dapat niyang gawin? Litong-lito na siya. Hindi naman siya pwedeng umuwi sa kanilang bahay. Pag ginawa niya yun, magtatanong ang kanyang inay at itay. Ano ang isasagot niya sa mga ito? Ano kaya kung maglayas na lang siya? Magpakalayo-layo. Doon sa lugar na maaari niyang kalimutan na lang si Halton. Ang lahat-lahat, pati na ang namagitan sa kanila sa tagong paraiso. Saan naman siya pupunta? Wala na ba talaga siyang ibang pagpipilian kundi tanggapin na lang ang nangyayari? Alam mo ang weird mo, natatawang saad ni Jay noong nasa loob sila ng school canteen. Katatapos niya noong magpa-enroll, maituturing na rin naman niyang best friend si Jay. Magaan kasi ang loob niya dito. Umagang umaga'y hilaw na mangga ang nilalantakan mo. Alam mo kung hindi lang kita kilalang babae ka, iisipin kong naglilihi ka. Hilaw na mangga at bagoong. Ngee! Hindi talaga hilig ni Jay ang magkakain ng maasim. Bigla siyang natigilan. Ang nooy isusubo na sana niyang isang hiwang manggay na nanatiling nakabinbin sa hangin. Maging ang pagkakabuka ng kanyang bibig ay nanatiling nakahugis lamang. Kaalinsunod ang biglang pagbundol ng kakaibang kaba sa kanyang dibdib. Ngayon lang niya na-analisa. Kailan na nga ba siya huling dinatnan ng kanyang buwanang dalaw? Mahigit 2 buwan na siya kina Halton. At sa loob ng 2 buwang iyon, hindi siya. Diyos, ibig bang sabihin? Wala sa loob, buong panglalatang dahan-dahan niyang naibalik sa platito ang hiniwang mangga niyang tangan. Pagkatapos nagpakatatag siyang tumayo, kahit pa nga pakiramdam niya ay tumakas yata ang lahat ng kanyang lakas. Mauuna na akong umuwi. Kuha nalimutan ko yung pera ko sa loob ng banyo. Baka mawala. At nagmamadali na siyang lumayo. Hindi na niya binigyan ng pagkakataong pigilan siya ni Jet. Sandali, hoy, wala akong pera. Bayaran mo muna to, hoy. Hoy, sandali.
Pero tila walang narinig si Zadee. Tuloy-tuloy itong humakbang palayo kay Jay. Kailangang makatiyak siya kung totoo man ang kutob niya. At kung sakali, ano ang gagawin niya kapag nagkatotoong buntis nga siya. Sa isang OB-GYN specialist humantong ang litong-litong si Zadee. Positive, iha. You are 2 months and 6 days pregnant. So far, okay naman ang kalagayan ng baby mo. Pero huwag mo pa rin kaliligtaang uminom ng mga vitamins na irereseta ko sa'yo. At kailangan mong bumalik sa akin after a month para... Are you listening? Sunod-sunod siyang napatango kahit wala naman siyang naiintindihan sa mga sinasabi ni Doktora Elizabeth Peñalosa. Iyon ang nabasa niyang nakaukit na pangalan nito sa labas ng pinto. Sarili iyong klinika ng doktora. Salamat po, Dok. Iyon lang ang katagang namutawi sa kanyang mga labi. Bahagya na nga iyong lumabas sa kanyang bibig. Kung paano siyang nakauwi, hindi niya alam. Natuklasan na niyang heto na pala siya sa harap ng malaking gate ng bahay nina Halton. Hindi na niya kailangan mag-doorbell dahil bahagyang nakaawang ang double door gate. Hindi na rin niya nagawang isara iyon matapos niyang makapasok. Parang nakalutang ang isip niya. Hindi siya makapaniwalang sa sandaling pag-uugnay nila ni Halton ay nagkaroon agad iyon ng bunga. Tuloy-tuloy na sana siya sa kanyang silid nang madaanan niya sa may garden sina Halton at Raquel. Nag-uusap ang mga ito at tiyak niyang hindi siya napansin ng mga ito. Sa tagal o sa loob ng mahigit 2 buwan niyang inilagi kina Halton, na halos araw-araw niyang nakikita ang mga itong halos hindi naghihiwalay, hindi pa rin masanay ang kanyang sarili. Nandun pa rin ang pinong kurot sa kanyang dibdib. Animo na hipnotismong napatitig siya sa maamong mukha ni Halton. Magiging ama ka na, Halton, pabulong na nasabi niya. Kung paanong pinahintulutan ng Diyos na magbunga ang naganap sa ating dalawa, hindi ko alam. Ni hindi ko nga rin alam kung paano ko itong sasabihin sa'yo. Sa paraang tatanggapin mo ang batang ito. At namalayan na lang niyang may mainit na likido na mulang nagmula sa kanyang mga mata. Anong sinabi mo? Buntis ka? Malakas ang tinig ni Halton. Napatindig ito sa pagkakaupo. Dinig na dinig iyon ni Zadee mula sa kanyang kinatatayuan. At ano ang dapat mong asahan? Malakas din ang tinig ni Raquel. Halatang galit ito. Humantong tayo sa kama. Ginalaw mo ako sa anong katakataka doon. Wala sa loob na naisuklay ni Halton ang sariling palad sa kanyang buhok. Pasabunot iyon. My bad, bakit ka nagpabaya? Tila anong sinabi mo? Bakit ako nagpabaya? Bakit? Ako lang ba ang may gusto nito? Mabubuo bang batang ito kung hindi tayong dalawang may kagagawan nito? Ginusto mo rin ito. Hindi mo naiintindihan. Lalong nataranta si Halton. Malamig naman ang simoy ng hangin noon ay kung bakit buti-buti ang pawis niya sa noo. I'm sorry na bigla lang ako. Kahit naman hindi ikaw ang una, malinis pa rin ako. Ang pagkawala ng pagkababae ko nooy hindi ko ginusto. Kahit paano may pagpapahalaga pa rin ako sa aking sarili. I'm sorry, I'm really sorry. Nabigla lang talaga ako. Ang mabuti siguro ay pag-usapan natin ito ng maayos. Kung anong dapat natin gawin para gawa ng paraan iyan. Pag-usapan ng maayos, gawa ng paraan kung paano ipatatanggal ang dinadala ko na hindi mo ito maaaring panagutan, ganun ba? Hindi ako makakapayag, Halton. Kailangan pakasalan mo ako sa lalong madaling panahon.
Parang bulkang sumabog iyon sa pandinig ng nakikinig na si Zadee. Buntis si Raquel at siya ay ganun din. Paano na ngayon? Paano ng batang dinadala rin niya sa kanyang sinapupunan na si Halton rin ang ama? Ang balak pa na niya ipagtapat niya sa lalaki ang kanyang kalagayan. At bahala na kung anong kahihinatnan noon. Hindi ba't sinabi naman itong handa naman itong panagutan ang nangyari sa kanilang dalawa? Kung biro man iyon o totoo, panghahawakan niya ang gahiblang pag-asang hindi siya nito pababayaan alang-alang sa bata. Ngayon naglahong lahat ang pag-asang pinanghahawakan niya. Dala ng bugso ng damdaming sugatan, umiiyak na napatakbo siyang lumayo sa dalawa. Zadee, saka lang siya napansin ng mga ito. Tinangka siyang habulin ni Halton. Subalit pigilan siya nag-aalborotong si Raquel. Hindi pa tayo tapos. Pabulyaw pang patuloy nito. Pwede ba? Huwag kang sumigaw. Pag-usapan natin ito ng maayos, okay? Nauburdong naupo si Raquel. Okay, kailan mo gustong makasal tayo? Matamlay na saad ni Halton pagkatapos. Nagliwanag bigla ang mukha ni Raquel sa narinig. Isang makahulugang ngiti ang sumilay sa labi nito. Ngiti ng isang tagumpay. Samantala'y buo na ang desisyon ni Zadee. Kailangan na niyang lumayo. Hindi magtatagal magiging ganap na mag-asawa na sina Halton at Raquel. Alam niyang sa lalong madali masakasal ang mga ito. At hindi na niya hihintay ng sandaling iyon. Hindi niya kaya ang sandaling magiging kahulugan ng kanyang kamatayan. Kamatayan ng kanyang puso't kaluluwa. Nakagawa na rin siya ng sulat para sa kanyang mga magulang. Labag sa kanyang loob ang naging desisyon niyang ito, pero wala siyang ibang pagpipilian. Kailangan niyang gawin ang mga bagay na ito sa ayaw niya at sa gusto. At bahala na kung saan siya ipadpad ng kanyang